Alam mo ba? Mahilig ka bang uminom ng alak? E soft drinks o energy drinks? Sis, you need to stop. Maaaring masarap sa pakiramdam ang pulutan at pag-inom, pero ang ating mga bato naman ay unti-unting naaapektuhan nito. Ang sobrang pag-inom ng alak, pagkain ng processed foods at kulang sa tubig ay isa sa mga rason kung bakit dumarami ang kaso ng kidney disease sa bansa. Ayon sa Philippine Society of Nephrology, tinatayang nasa isang daan at dalawampung milyong Pilipino ang apektado ng chronic kidney disease taon-taon. Ibig sabihin, kada oras, isang Pilipino ang nagde-develop ng chronic renal failure. Ang mga bato o kidney ay may mahalagang gampanin sa paglinis ng dugo, paglabas ng toxin sa katawan at pagkontrol sa blood pressure. Pero sa panahon ngayon, marami ang nagkakaroon ng chronic kidney disease nang hindi man lang nila namamalayan. Ayon sa Department of Health, ang chronic kidney disease ang ikapito sa mga leading causes of death sa Pilipinas. Kung nagkaroon ka nito, malabo na itong magamot. Kaya naman, para mabigyan ng pansin ang lumalalang kaso ng kidney disease, idineklara ang buwan ng Hunyo bilang National Kidney Month sa Pilipinas. Layo nito ang pagpapaalala ng wastong pag-aalaga sa bato, edukasyon sa mga risk factors at pagsulong ng maagang diagnosis. Isa sa mga pinakasimpleng paraan para maiwasan ang sakit sa bato ay ang pag-inom ng sapat na tubig araw-araw, iwasan ang sobrang maalat na pagkain, kontrolin ang blood pressure at blood sugar, at huwag basta-basta umasa sa mga painkillers. Kaya bago ka pa uminom ng isa pang bote ng gin, tanungin mo muna ang sarili mo, naiintindihan ko ba talaga ang kalagayan ng aking kidney? Ngayon, alam mo na!